So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, may panibagong adventure tayo. Maglalatag kasi tayo ng alimango trap o bubo kung tawagin dito sa amin. Dito kasi tayo makapamana, lalaki ng alon. Bali yung pamain natin, tigi. Ito yung pamain natin, ito yung isda na hindi lumalaki. Parang, kumbaga, parang dilis lang din. Yung trap natin, 7 piraso lang to. Marami nang nasira. Magano pa tayo, gagawa pa tayo ng panibago para madagdagan ito. Sana makadilin siya tayo. Ano tayo ng alimango. Pamain. Sana makadilin siya tayo. Huli tayo ng alimango para may pamasahe na yung mga bata sa Lunes. Hindi kasi tayo makapanisid. Baka mga ilang araw pa yung tambay natin sa panisid. Tayo natin na luminaw yung tubig. Saka lumiit yung alon. Lalaki ngayon ng alon. Grabe. So, antabay lang tayo mga idol dun sa spot na lalatagan natin itong alimango trap. So ayun mga idol, dito tayo magsisimula. Magsimula maglatag. Diyan tayo. So ayun mga idol, unang trap, unang latag. Okay. Pangalawang trap natin mga idol.
Bato. Ang daming ano, daming basura. Ay, mga idol, pang ano na natin to, pang apat. Apat na trap natin. Ayan. Ito naman yung pang limang trap natin. Limang trap. Ayan. Dalawa na lang yung ilalatag natin. Mga idol, ito yung pang-anim na trap natin. Ano natin to ng bato kasi malakas dito yung alon. Malapit kasi to sa ano na, sa may dagat na talaga. Okay, last. Ayan mga idol, ito na yung pang last na trap natin. Ayan. Ayos. So ayan mga idol, bali antabay lang tayo. Bukas ng umaga, bali bukas na natin papandawin to.
2,000 years later.
Unang ano natin, unang pandaw natin. Ayan o. Lalaki to, malaki ang sipit. Laki.
You know? Jackpot. Unang ano natin, oh. May kasamang tutot. <laughs> Kinain niya yung tutot, oh. Wasak. Laki. Salamat. Napakalaki. Unang ano pa lang natin. Pangalawang trap natin, parang walang laman. Wala nga. Walang laman yung mga ano, bahay ng alimango dyan. Mga bahay ng alimango dati yan, ah. <laughs> Land crab yung ano. Nakita ko nandito sa taas. Parang land crab yung ano, yung huli natin dito sa pangatlo natin, ah. Ay! May alimango mga idol. <laughs> Dalawa sila, yun oh. Land crab at saka alimango. Ayos, nakakadalawang alimango na tayo sa tatlong pandaw natin. Ito mga idol, yung pang ano natin to, pang-apat. Pang-apat na. Tama, pang-apat natin to. Parang walang laman ata. Ayun, ano lang. <laughs> Tutot at saka isda. Pangpain lang. Pang-anim na trap natin. Mga tutot lang din yung nakikita natin dito. Aray, aray. Yun, walang ano. Walang alimango, puro tutot. Tsaka bakulan. Na may pang-ulam na tayo. Isa na lang yung papandawin natin. Dito na muna natin ilagay yan. Nandun yung isa natin sa unahan. Last trap. Sana may alimango na to. Tutot lang din yung nakikita ko. <laughs> Yun. Nag-iisang tutot. Oh, dalawa. Bagulan yung isa. Walang alimango ngayon ah. Walang sampa. Kala ko sumampa kasi na ano, bagyo.
Yan mga idol, antabay na tayo sa bahay para kiluhin natin yung dalawang alimango natin. Kadalawang pirasong alimango tayo. Ayos na rin at malaki naman yung isa.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Talian na natin yung alimango natin ni Bibi.
Ini kauna ini.
<laughs> Ha? Oh, kaong kinis.
Ya da take
Daku. Latok bung ka baby. Pagkakapot ha. Daku kinis.
kaun ak noto nim
Kaon. <laughs> Lo.
kaun nakat nakatit nama tahatay
Lakat-lakat daw. Lalakat-lakat.
sa tua paka paka paka
Laki oh.
yada na tatang tatang na
Ang laki. Ang laki mga idol oh.
tahigot nim ha diri nakat nakat tatay
Opo. Talian natin para di makapangagat.
tay tukum it
Yes.
ya higot na itatay jun
Para di na.
nakat nakat diki
Nag-uuraw iti anak kay ginhigutan mo. Ano, uuraw, mag-uraw iti.
eh
Nag-uuraw.
yata
Maano kaya pag-uraw.
Yan. Dalawang alimango lang tayo pero
timbang ko <laughs> nakat nakat kini
<laughs> lakas-lakat kinis.
nabanin hira
Ah, bibi, tutok ba, bibi? <laughs> Laban daw sila, maglalaban. <laughs> Talaga naman si Bunso makulit.
Nakat-nakat Anan eh.
Lalakat na.
Akam nakat-nakat. Ginis pero da ma tunek nga apa. Tutot.
Okay.
Kinis. Tatay. Yadi taak.
Kiluhin natin, be.
Tunek.
Duwa. Mga idol, kiluhin natin.
Kilo. Do.
<gasps> Sarado 1 kilo. <laughs> Kilain na. Ayan, mahigit kalahating kilo yung isa, yung pinakamalaki natin. May ayusin natin yung ano, camera natin. Ayan na, saradong 1 kilo. Yung isang piraso natin.
Tay.
600 grams.
Tatay.
100 grams yung malaki.
Nanay kaya nim suga.
So, ayan, mga idol, ayos na. Bali, may 250 na tayo. 250 yung pag ano sa atin. Angkat ni tatay. 250. Adi, tay.
Pilan, Predan?
250.
250. Amo ka nagpilo ka kung sugad.
So, ayan, mga idol, ito na yung pangulam natin. Tipid-tipid lang muna tayo. Kailangan kasi natin maka ano ng pamasahe ng mga bata sa pasukan. Ayos na rin to, may ulam naman tayo. Lagyan natin ng buko yan. Ayos na, nakabenta naman tayo ng 250 sa 1 kilo. Tapos libre na sa ulam, laking bagay na. So ayan, mga idol, antabay na lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Ingat na lang po tayo lagi, mga idol, and God bless.